Para sa mga driver at mga may-ari ng sasakyan, ito po yung pressure plate, release bearing, at clutch lining. So ilang taon ba nito dapat natin siyang pinapalitan? So akin pong experience bilang isa po nagmamaneho po ng sasakyan na manual po ay sa akin po ay umaabot po ng 7 years to bago siya nagpapalit ako ng pressure plate, release bearing, clutch lining. Depende po yan sa driving habit natin. Meron pong iba 2 years, 3 years, pero mostly po sa mga driver talaga, lumalampas po ito ng 5 years. So kapag tayo po ay nakaramdam na po ng sliding, malakas na yung gasolina ng ating sasakyan, nararamdaman natin na mahina na yung hatak, kadalasan po sa mga mekaniko po ay pinapalitan po natin ito ng release bearing, pressure plate, clutch lining. Pagbaba po nito, saka po chine-check pa po ng mekaniko kung kinakailangan ba ang ating flywheel ay i-replace. Kasi kapag hindi po natin nare-replace at mangyayari sa ating pong clutch lining ay hindi gaanong kakapit at baka 1 year, 2 years, o wala pang 1 year ay magbababa tayo ulit ng transmission. So kaya nga kinakailangan talaga natin ito ay chine-check ng maigi para ang ating transmission kapag tayo'y nagbibiyahe ay para maganda ang kapit ng ating kambyo. So ito ay mararanasan natin kapag pinapasok natin ito ng primera, segunda, tersera, kwarta, quinta. Mararamdaman natin na maganda ang hatak at mangyayari pa sa ating pong sasakyan ay makakaramdam pa tayo ng tipid ng ating gasolina kasi ang ating transmission ay hindi ng sliding. So kaya nga importante talaga kapag tayo po ay mayroon tayong mekanikong nagme-maintain ng ating sasakyan. Inuulit ko po depende po yan sa paggamit po ng ating sasakyan, araw-araw ba o minsan na lang. Siyempre pag minsan lang matagal. Pero kapag araw-araw po natin ginagamit, tulad na sabi ko sa karanasan ko ay umabot ng 7 to 8 years. At depende na rin po yan sa habit ng isang driver kung ang kanyang paa ay laging nakababad sa clutch. About naman sa ating transmission gear oil, kadalasan po ay nagpapalit po tayo dito ay every 40,000 kilometers na magpapalit po tayo ng ating gear. Kasi kapag hindi po natin pinapalitan ang ating gear oil, madali rin po masira ang ating manual transmission. Yung mga gear na yan ay magkakabungi at ang mga bearing ay magkakaroon ng mga bulutong. So magkakaroon po ng ugong ang ating pong transmission. So importante talaga na pagdating sa 40,000 ay magpapalit din po tayo ng ating pong transmission fluid. So kadalasan din naman po yan kapag nagbaba na rin po ng transmission, kasama na rin po yung pagpapalit dyan. So yan po yung ating pong manual transmission po, no, na sana nakatulong ito sa mga driver o sa may mga owner na sasakyan.
Ngayon, about naman doon sa pagpapalit natin ng ating mga lining, pressure plate, mas maganda pa rin pag makakuha tayo ng original. So, muli guys, ang inyong kaibigan na si Mr. Pads.